Magandang magandang hapon na naman mga kabogsi. Gala na naman tayo. Naman tayo sa lupalop na naman tayo makarating. Sana nasa mabuti kayong kalagayan. Ligtas sa anumang kapahamakan sa kunat masama. Sana huwag kalimutang magdasal araw-araw. Alam niyo na yung nangyayari sa panahon natin ngayon, sa mundo natin. Sabi nga ng iba, pinaparusahan na tayo ng Diyos. Kaya karamihan sana sa atin magbalik loob na, patawarin ang bawat isa. Siyempre higit sa lahat, linisin mo ang iyong sarili, no? Kasi hindi natin alam ang ating buhay kung hanggang saan na lang tayo. Kaya gumawa na tayo ng kabutihan o mabuti sa magulang, sa kapatid, sa kapwa. Yun. Gala na naman tayo mga kabogsi. Kulimlim sa amin dito guys, pero may araw. May araw siya yan. Street walking na naman tayo mga kabogsi. Habang hindi pa masyadong mainit, mamaya didilim na naman, uulan. Ganito lang dito tuwing hapon, ulan ng konti, pahinga, unti-unti lang ang ulan. Hindi siya tuloy-tuloy. Hindi naman malakas, mahina lang. Yeah, medyo makulimlim, di ba? Kanina sobrang init. Nakulimlim.
Marami na nagbabago sa mundo natin ngayon. Pero panahon na para tayo eh manalangin na araw-araw. Kalimutan na lahat ng mga problema. Yung mga kaaway natin, batiin na natin. Pakumbaba. Ito na lang magagawa natin para mapigilan natin yung mga nangyayari sa ating mundo. Mga lindol, malalakas na bagyo. Sana hindi na dumaan dito, sa iba na lang. Sa ibang bansa na lang. O kahit saan pang lupalop ng daigdig. Kawawa naman ang mga tao. Sana makapagsisi muna bago sila mawala. Pero talaga naniniwala ako pag oras mo na, oras mo na.
Wala pa boss, no? Hindi pa napasok yun.
Kaya ngayon pa lang mga kabogsi, lumapit na tayo sa Panginoon. Alay na natin ang ating mga puso. Siya na ang bahala magplano para sa atin. Ganun lang siguro ang magagawa natin para mapigilan yung mga sakunang dumarating sa atin o mabawasan man lang. Nasa gayon, mabubuhay tayo ng mapayapa at mahaba-habang buhay pa. Dahil may plano pa sa atin ating Panginoon kung ano ipagagawa niya sa atin, gawin na natin ngayon.
Sana wala na masyadong dumaan dito ng mga malalakas na bagyo, mga lindol.
Wala pa eh. Nakasalang pa lang.
Yan mga kabogsi, hanggang dito na lang yung aking video. Tatapusin ko na po dito. Maraming maraming salamat sa inyong panonood. At huwag niyo po sanang kalimutan mag-like, share, comment, siyempre mag-subscribe. Pindutin na rin yung notification bell para updated kayo sa mga susunod ko pang mga video. Maraming salamat sa mga suporta nyo sa channel ko, mga kabogsi. Hanggang dito na lang. Bye-bye.